Ah, mga kaisan, isang uh, abala na. Bumili din po tayo ng ano, dalawang latang ano po, Suprema. Suprema F one. Mas mura po dito ay three thousand two hundred po ang isa lata. Kalabasa po. Tatanim ko po doon sa bundok. Ang tanim ko po po ay mga petsa twenty ng December. Nandun po yun. Mga kaisan, kayo ba'y nakapag ano na nito? Nakapagtanim na ng lagkitan. Bumili po ako ng isang kilo. Susubukan ko din pong uh, magtanim. Waxy corn, lagkitan. Ay, ang mura po ito ay. Ay, mura. four hundred fifty pesos lang ang isang kilo. Lagkitan. Ito naman pong S-West, binili ko. Ito pong Sweet Pearl F one. Ito yung nakapagtanim na po kami nito ay. Isang kilo. Ang isang lata naman, ang isang kilo naman po nito, nasa one four fifty. Ay ito, mura, four fifty. Pag masarap ito, <laughs> susubukan ko ito. Susunod itong tat- tatanim ko, mas mura. Ay, pero ito mas malaki ito, hybrid. Ito naman po ay Tagalog daw ito eh. Pero susubukan ko, sabi na may malalaki din. Para po isang lakad na, nagpagupit na rin tayo. Para isang abala na po ba? Namili na rin tayo ng mga buhangin. Para maghapon na nga naman tayong abala din yung mga kainsan. Toy, dami sibuyas din ah. Alam mo mga kainsan ay ano, mas mura pong mamili din eh ng mga buto. Gawa ng bagsakan po talaga ay mahal po ng dalawang daan sa Tayabas. Kaya ako eh, di na, na-direct na po ako sa ano, sa mismong bilihan po. Gawa ng yung mga Tayabas, taga Tayabas naman dito rin nakuha ng binhi. Eh, doon po ako bumili sa ano mga kaisan, sa Uno. Uno Sariaya po ako nabili. Pati po abono. Pag po abono na sa palay, doon din na po ako nabili. Mas mura po. Gawa ng yun po ay isa rin sa bagsakan dito sa Pilipinas po ba. Kumbaga eh, yung mga taga Bicol, mga taga ibang region, din doon din nakakuha. Uno, Uno Sariaya po. Yun po ay dalawa ang kanilang tindahan. Pag gusto naman yung mga kaisan ng maligat na kalabasa, ano po, ah, uh, Suprema F one, maligat po yun. Nakapagtanim na po ako nun ay. Ay, kuya. Followers. Magmimerienda lang tayo mga kaisan, may merienda. May merienda po tayo ng uh, tamales. Dini po sa bayan ng Tayabas. Ah, bayan po ng Sariaya. Kilalang bilihan ng mga tamales po dito sa lugar ng Sariaya. Masasarap po dyan. Mga kaisan, ito yung mga sikat na ano po. Ay, nawala na yung truck. Hindi po nakapunta dun ay. Tamales po yan. Villa Mater, lahat. Masasarap naman yan. Sara. Tapos ito, Leas. Masarap din. Ate, pabili nga akong tamales.
Ilan?
Ayan. Magkano ang tamales ate?
Dose po.
Ayan. Pabili nga ating dalawa. May suka dito ate.
Wala po.
Ah, sige ate. Titikman. Kakainin ko na po.
Sige po.
Yan. twelve pesos lang po.
Okay lang.
Ate, kakainin ko dito ha. Kakain ate.
Sige po.
Mga kainsan, no, ito po yung tamales na sikat dito sa Sariaya. Pero itong isang, isang street na to, puro tamales ano.
Opo, ano lang po, magkakatapat po, one, two, three, four.
Ari po magkakatapat oh.
Pero po
Ayan oh. May, uh, basta mga kainsan, masarap dito lahat. Pag napapunta po kayo ng uh, Sariaya, daan po kayo dito. Tamales Sariaya po. Tsaka po pinag-ong. Yung tinapay, ayan oh. Oh. Sarap. Ate, tuloy ang kain ko din eh.
Opo, wala pong problema.
Ito po ay dinideliver din sa sa palengke po ng Tayabas. Hmm. Palengke ng mga kalapit bayan, Candelaria.
May deliver nga po ako bukas, eh.
Kaong ate. Mauban.
Me meron po sa'min pinapasakay lang sa bus, like sa Maynila, Quezon City, meron din po kami.
Oh, mga ah, meron din.
Sinasakay ko lang po ng bus, tas tinatagpo na lang lang sa terminal sa Quezon City, sa Cubao.
Hmm. Quezon City. Ah, ayun oh, abot pa pa pala ng Quezon City.
Opo. <chuckles> Opo.
Yun ang pinakamalayo.
Malayo na po. Ay hindi, me marami po ibang bansa na. Ibang bansa.
Hmm.
Ang gawa lang po niya is wala siyang karne, itlog lang. Tas nakabalot sa dahon ng saging din.
Hindi naman siya napapanis.
Hindi naman po.
Kumbaga bibili ako ngayon, mga ilang araw bago mapanis.
Isang linggo po siya. Mas matagal po 'pag nilalagay niyo siya sa ref.
Ah.
Sa chill lang po, hindi po sa freezer.
Oo, sa ref lang.
Sa ref lang po.
Huwag sa freezer.
'Pag sa freezer, opo.
Ah, yun pala mga kaisan. Itong tamales ito yari sa niya, sa bigas ano ate?
Bigas po.
Nahihiya lang po si ma'am magpakuha eh.
Ay.
Sarap. So yung dadaan ako dito, nagdi-deliver ako ng gulay eh. Ito ako nabili yan.
Ah, okey po, ah.
Kaya ko ang dalawa.
Mas gusto ko pa nga po niya yung pangatlong araw na.
Hmm. Ang init pa eh, oh.
Sarap po niya lalo sa kape. Bagong luto.
Bagong luto ate. Hmm.
Araw-araw naman po halos, eh.
Sarap mga kaisan. Rizal Street ito no ate.
Opo, Rizal Street.
Ayan. Lea's ano po?
Lea's Special Tamales.
Lea's uh, special uh, tamales. Kahit naman saan ditong kalye, masarap naman lahat po.
Sariaya. Opo.
Bumili po. Daanan po nyo sila dito pag dadaan kayo ng Bicol. Malapit lang ito sa ano nga ang ating ano yun, munisipyo ba yun?
Ano po yung gym. Ibaba lang po siya ng B D O.
Ah, baba lang ng B D O.
Opo, Sariaya, Quezon.
Sariaya, Quezon. Yan, mga taga Bicol, mga ano. Mga kainsan. Lea's uh, Tamales. Tapos ay meron din dun sa kabila oh. Joy Jecana Home Special Tamales. Ayan. Tapos dito naman po kay Ate Sara, pangalan pa ni Missus Homemade Tamales. Tapos ito po, Villamater. Sige ate, salamat ha. Nabusog ako ay.
<chuckles> Salamat po.
Ah, sige, salamat po.
Ah, sige po. Thank you po, ma'am. Tapos mga kainsan, pag kay nadaan naman ng Sariaya, makikita nyo sa mga bus. Yung kung tawagin po ay tinapay na may utong. Ano po yun? Yung pinagong. Pinagong. Kung tawagin namin. Ewan ko, hindi naman siguro bastos na term. Pa, yun lang yung tawag namin nung kami mga bata pa. Tinapay na may utong. Masarap po yun, pinagong. Na magatas-gatas. Ito po, dadaan po tayo. Ang dami po niyan dito. Ayan, hello nga po pala kay Tito Boy. Ayan. Dito sa Sariaya. Saka sa tiyahin, sa pinsanin ko. Ah, sa ti tiyahin ko pala. Kay Tia. Kay Tia Peli. Ayan, Kulipapa. Tsaka kay Tio. Ayan, hello. Sa mga pinsanin ko. Marami po akong pinsanin dito. Ayun mga kaisan, ang mga tindahan ng pinagong. Nandyan po. Oh. Kuya, sige. Yan ba'y pinagong? Dali, pabili nga po ako. Kuya, yan ay mga paninda nyo sa bus, ano?
Oo.
Ayan, titikman nga natin kuya.
Eh,
Isa yan sa si sa specialty ng uh, ano, Sariaya Quezon, ano.
specialty. Sariaya, Quezon.
Tik, magkano ang isang ganito kuya?
twenty lang isang balot.
twenty ang isang ganito, ano? Ayan, no. Parang nawala na yung ano niya, ano?
Utong.
Yung utong.
Nawala ang utong.
Ba't nawala?
Ayawan ko.
Pero yung iba meron. Ah. Yung ibang tindahan meron pa. O sadyang naputol na.
Naputol na yan. Meron yan.
Pa, ay hanap ko nga kuya ng meron.
Merong utong.
Papakita ko sa kanila.
Nandito na, pailalim eh.
Ba baka napugto na ano. Sige kuya, ihanap mo ako ng isa. Pasensya na kuya. Bibilhan na lang kita. Pero pag kuya wala, ay ito. Ito mga kainsan. Ba't siya kuya may utong? Meron kang anong, ha?
Ma- malalaki kasi yan. Malalaki.
Ah. Ito.
Yan, yan daw ang masarap pag may utong.
Ah. Pero ang sadyang ang tawag dito, utong ano?
Ang unang, pinapa, unang kinakagat yan yung utong.
Ito ano? Ayan mga kainsan, oh. Ito po yung, alam mo ang kwento nito kuya? Wala. Hindi mo alam ang kwento. Pero kinagisnan ko na ito nung bata pa lang ako mga kainsan. Pumupunta kami dyan sa mga pinsanin namin. Ito na talaga yung ano, pinapakain sa amin pag napunta ng Sariaya. Kuya, pabili ako na. Baka naabala, naabala kita ha.
Hindi naman.
Ilan? Pabili ako kuya ng uh, lima.
Hindi man ito.
Oo. Yan. Tapos sumasampa kayo kuya sa bus.
Oh.
Ah, ayan. Kuya, hello ka muna. Sa vlog to kuya.
Hello. Bili na kayo ng pinagong Sariaya.
Ilang taon ka na kuya nagaganto?
Ah, twenty years.
Ha?
twenty years.
twenty years. Ah. Tikman natin. Kuya, gusto kong tikman mo yung uh, iyong paninda. Oh, tikman.
Ako ang kakain.
Oo, titikman natin.
Ay, sige.
Ayan.
Oh, ang unang kinakagat dito ay yung utong para ano.
Ayan. Ito po yung tinapay na may utong, oh. Are, oh.
Sarap.
Ah, oh, ito. Sarap po, ang sarap. Magatas-gatas siya, gatas.
Magatas.
Ano kuya? Ibig sabihin, twenty years ka na nagtitinda nito. Hmm, tagal na rin ano.
Sa bus.
Simula bata.
Mm, dito ko na pinag-aral yung aking mga anak.
Ah.
Si uh,
Anong pangalan mo nga kuya?
Arjun.
Kaya yun. Kakain po, pinagong. Marami, marami po sila dyan, hanay-hanay. Ano kuya?
Pagabi.
Kagabi, marami ano. Kakain ho, pinagong. Mahirap kaya magtinda kuya niyan.
Mahirap din pag ano.
Halimbawa, sumakay ka dito sa Sariaya, saan ang baba mo?
Kalumpang. Pwede sa sabat ng lutukan.
Ah, ang layo din ano.
Pabalik-balik lang.
Kuya, baka nakaba. Kuya, sabi dito. Oh. Oo. Kuya, bigyan mo nga. Bigyan mo nga isang balot. Dalawa, dalawahin mo na, dalawa.
Ito galing dalawa.
Kuya, oh. Sige, sige, sige. <laughs> Salamat po. <laughs> Kakain mo, kakain. Sige, ito, meriendahin ninyo ito eh. Oo. Salamat po. Hmm, buha ba ako, ano?
Meron na ako.
Oh, ayos na.
Sawa na ako sa bakery na yun.
Ah, wala no.
Pag nagkakape, meron ako isang balon yan.
Hmm. Ano po? Doon na may bakery. Marami po nanonood sa atin. <laughs>
Pag, pag punta niyo dito, bili kayo ng ganare.
Pinagong ano kuya?
Mm, ito ang specialty ng Sariaya, Quezon.
Oo. Pag napadaan po kayo sa Sariaya, sa mga bus, panalo.
Meron po.
Marami nanonood sa atin mga kaisan. Salamat ah.
Thank you, thank you.
Kuya, salamat ah.
Thank you.
Gusto ko sana maranasan magtinda ba? Mahirap din, mahirap.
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 Kasi pag nagtinda ka, ang, ang isang paa mo nasa bukay na.
Ano kuya? Tumatalong kayo ano?
Pag nagsala ka ng sampa, diretso ang paa mo ay sa gulong.
Ah, kuya, kuya. Ah, mahirap din. Mahirap din pala, no? Mga kaisan, nahirap din po pala. Saludo po sa, anong pangalan? Vendor.
Bus vendor.
Saludo po sa lahat ng uh, bus vendor ng Sariaya.
Vendor sa Sariaya.
Mga kapitbahay po namin ito. Mabigat din kuya. Ano?
Kaya kaunting ingat lang din.
Hmm, ingat ka kuya.
Kaya lalayan lang.
Ingat kuya ha. Kaya nga. Pag niya nakita niyo mga kaisan si kuya, mga kaisan marami nanonood sa atin. Kaya hindi ako makapag-buka. Uh, Ayun po si kuya oh. Ayun sa kabila oh, sasakay na naman siya ng bus oh. Ayun oh.
Gusto ko sanang i-experience. Kaya lang, baka naman maabala si kuya. Nawala na si kuya oh. Kaya mga kaisan oh, yan oh, mga bilihan po ng pasalubong yan. Puro tinapay po. Yan oh, sa ganyan ba si kuya sumasakay po oh. Ang bigat din mga kainsan, yung dala nila. Tapos ay ang nakakatuwa pa mga kainsan kay kuya, nakapagpatapos ng college. Yan, hello po sa mga saryayahin. Ang aming kahangga. Kahangga, kahangga ng aming bayan. Tapos mga kainsan, ituturo ko rin sa inyo yung ano, bilihan ng mga abono, bilihan ng kung kayo ay nagbubukid, kung gusto nyo mag-business. Tuturo ko pa sa inyo yung mga bagsakan. Lahat ng mga <laughs> hindi na mga ano, yung mga tawag doon, agri-supply dito nakuha. Para baka makatulong lang sa inyo. Baka kayo ay mga nasa mamala, malalayong lugar, nagtitipid kayo. Tuturo ko sa inyo mga kaisan, doon sa dulo-dulo. Mga kaisan, makikita po niya yung ano, Ace, Ace Hospital. Tapos ay makikita nyo itong mga gawaan ng kubo. Yan, mga hanay-hanay din po yan. Itong way na po ito, biyaheng ano na po ito, Tayabas. Simula bayan ng Sariaya hanggang Tayabas. Yan mga kainsan, oh. Puro stock room po yan sa loob. Ang pangalan po niya, Hibanga Agricultural. Ayan, oh. Isa po yan sa isang branch. Ayan. Hibanga Agricultural Supply. Yung pinakang main nila, na ito, yung ano pina, pinakang main po nila na ito, yung pinakang malaking ano, malaking uh, bilihan po. Yan po ay branch nila, branch. Kumbaga yung Tayabas na po pala nakakasakop nun, Tayabas Quezon na. Barangay Kalumpang. Ito po ay Sariaya pa. Tapos ay yung pinakang ano po nila. Ito naman po ay sa mga ano, baka makakatulong po sa mga gusto magnegosyo. Bilihan din po ng mga feeds ng baboy. Para po makamura kayo. Kaya lang, bibili kayo maramihan. Pero nakakabili naman po ng isa-isa. Yan o. Itong uh, way pa rin po, Sunrise Dragon Jade Agri Corporation. Nandiyan po ang patuka sa manok. Uno, yung mga ano, pangnegosyo pong pambenta sa mga agricultural supply, lahat diyan. Diyan po tayo namili kanina. Tsaka doon sa kabila. Aring way naman po, ari, papunta ng Tayabas. Ah, Tayabas Quezon na po pala ito. Yun yung Barangay Kalumpang na po ito ay. Yan. Sa mga gustong magnegosyo. Naman mga kaisan yung Tonyos, kalapit din nun. Tonyos Sisig. Ayan. Yung baka napanood ninyo yun. Yung ano, yung mama na taga-tabing Riles, na taga Lucena City. Yan yun mga kainsan. Yan yung restaurant ni Sir.
Yung nasa na Jessica Soho. Yung dati po ay siya ay sa Riles, tambay. Pero umasinso sa buhay. Dahil sa sisig. Yan yun mga kainsan. Yan yung restaurant niya. Yun lang mga kainsan. Baka may mga O F W na gustong magnegosyo. Yun. Tinuro ko lang mga kainsan. Baka sakaling makatulong ng kaunti. Kahit kaunti lang. Mura siya ng ano. Ang laki ng pagbibili ka na sa iba, ang mahal. Mahal ng two hundred pesos. Kumbaga, kung ang kuha mo ay sa abono ay one three, may, may ibenta mo siya ng one five. Kahit sa mga ano, kahit sa mga gamot. Yun lang mga kaisan. Kahit sa mga binhi. Mura. Para sa akin, mara, sa bagay, marami namang mabibilihan mga kaisan. Share ko lang. Yun mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.